Guys, ito yung aso ko, si Coco. Five years old na yan. Sabi kasi yung one, pag isang taon, seven years old. So, five years old na siya, times seven, thirty-five years old na yung aso ko. Ayan, si Coco. Kaya pumuti na yung, yung ano niya dito, bigote. Ayan na, pumuti na. Tapos yung kanyang balbas, ito, may puti na rin, oh. Sa kabila, guys, wala pa naman. Dito sa right. Dito sa left, meron ng puting buhok, oh. Ay, puting, ano, balbas niya. Tapos yung balahibo niya sa, ayan, sa harap, ayan, oh. Yung, yung ganito niya, bigote ba tawag dito? Pumuti na rin. Oh. May gray, gray hair na yung nguso ng aso ko, guys, oh. <laughs> Gray hair na, oh. Oh, halatang five years old na eh. Halatang may edad na ang aso ko si Coco, oh. Ang cute-cute pa naman niya, ang pogi. Kahit matanda na, pogi pa rin siya. Kahit may gray hair na yung, yung bibig niya, oh. Yung, yung bigote niya, guys, oh. Kahit may gray hair na yan, oh. Ang cute-cute pa rin. Pogi pa rin ni Kongkong, oh. Yan si Coco. Yan yung aso ko, mixed breed na ano, Belgian tsaka German Shepherd, oh, yan. Pogi niya, guys, diba? <laughs>